Mosamot kabati ni atong society kung atong tangtangon ng disiplina. Hindi na ta ma-concern sa uban. Wala tay pakialam sa uban. Wala na lang ta. Mind your own business. Kung dali ra kay ta ma-offend, ang manguna pa maoy masuko kung mobaos ang giunhan. Kung atong proteksyonan ng mga bullies and criminals, maluoy ta kung silutan na nakasala if we lost respect in authority. Bisan pag kinsay ma-leader, sawayon gyud nato. Walay tarong nga leader na lang gyud nga nalingkod. Selfish o self-centered na ang tanan. Kanang iyahay na ta ba? Kung we are pampering our children too much that they don't know about responsibility and accountability. Mas maminaw ta sa sayop kaysa sakto. Mas mulaban ta sa sayop kaysa sakto. Wala na'y mama, wala na'y papa nga present na mo attend para siyang anak samtang gamay pa siya. Tungod kay broken ang family, daghan na kay broken family. Kung ang tanan tao dependent na sa government, mag-agad na lang sa ayuda, mga hinatag nga kwarta, dili na lang manarbaho. Kung parents entrust their child too much sa school, mas gitugway ra nato itong mga anak sa eskwelahan. Kadugay ng mga bata nila, dili man mutuo nila sa mga ginikanan. Mga uban nahimo mga NPA.